Dapat ina, ano natin ang tiyan. Sige, bes, tulak. Sige. Yan. Sige, huwag ka tumayo, huwag ka tumayo, huwag ka tumayo. Saglit. Huwag ka tumayo. Yan. Yeah. Thank you, Lord. Kalabas na, hinawakan ko lamang. Hinawakan ko ang tiyan. Dapat talaga gayon nga, dahil di kapag nanganganak ang babae, may nagpo-push sa tiyan habang nag...
Oh, laki pala naman.
Ang laki, oh!
Mabubuhay, Igay.
Oo, napis, napis nga, eh.
Journey. Laki na naman eh. Ay, nagalaw.
Kala ko imamount.
Ari po, kasama po ang ating kumodrona. <laughs> Dalawa na po. At pareho silang naka-white. <laughs>